So waiting tayo sa ating sasakyan, <laughs> ah, sasakyan, barko sa pag-alis. So dito pa tayo sa parang waiting area ng uh, port station. So Cuyo, see you later. So we're ready with our long weekend. Kasama ang ating mga kaibigan. So nandito tayo sa checking area ng Port of Puerto Princesa.
Manila. Ito po yung biyaheng Manila.
So ito yung mga kasama natin papuntang isla ng Cuyo. Ang mga kasama natin sila sa barko. At ito yung mga tropa natin. So parang ang ating ano ngayon, ang ating journey ngayon is para tayong bahay ni Kuya episode tayo. So we're going to Cuyo at uh, bahay ni Kuya episode ang ating activity.
So, isang linggo kami magkakasama, magkaalaman ng pinaugali.
Oh.
Sino yung bagra?
<laughs> Sino yung malakas?
Ang alin.
Pero one thing for sure, we are one family. Eh, pero kailangan may, may vote, may ma-vote out. <laughs>
Sabay-sabay.
Yes. Bayan ng Cuyo. Uh, papunta na po kami, ang aming mga kaibigan, kasama natin. Sana uh, makilala natin yung mga kaibigan natin dyan sa bayan ng Cuyo. So excited na po uh, si Kuya Ron na makilala at makita ang ating mga kaibigan at ang bayan ng Cuyo may pakilala natin dito sa ating channel. Yan, mga kasimanwa, mga katangay, ayan. So yun po, excited na tayo. So nandito tayo sa Port of Puerto Princesa. At yun po, yung mga kasama natin yun, no? Mga content creators of Palawan. Ang ating uh, sasakyan papuntang uh, Cuyo. Maraming salamat, Maria Estrella Del Mar. Everyone's ready to embark. Yon. Woo. Thank you, Maria Estrella Del Mar. Ang ating uh, sasakyang barko papunta sa Cuyo.
Sino? Dalawa na lang kayo sa taas.
Doon ako sa taas na. Hi, George. Hey. <laughs> Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Subaybayan nyo po yung ating mga magiging adventure sa Cuyo, Palawan.